Sa gitna ng malamig na gabi sa Amerika, isang maliit na kahon ang iniwan sa harap ng pinto ni Maliwan. Walang pangalan. Walang address. Pero nang buksan niya ito, isang lumang rebulto ang nakangiti sa kanya, ngiting hindi pangkaraniwan, at sa ilalim nito isang sulat na may nakasulat na babala, kapag nabasa mo ito, ikaw na ang susunod. Sino ang nagpadala? Bakit siya? At anong mangyayari kapag natapos niyang basahin ang sulat? Huwag kang aalis, panoorin mo hanggang dulo para malaman ang nakakatindig balahibong sagot. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento na hinding-hindi mo malilimutan, mag-subscribe ka na at iwan ang iyong komento para sa susunod na istorya. Sa gitna ng malamig na gabi sa isang tahimik na suburb sa California, isang maliit na kahon ang iniwan sa tapat ng pintuan ni Maliwan, isang Thai immigrant na mag-isang naninirahan sa isang lumang apartment. Walang pangalan. Walang return address. Tanging ang manipis na dilaw na laso lamang ang nakatali rito. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang dinampot niya ito, ramdam ang bigat na tila hindi tugma sa laki. Habang dinadala niya papasok, may kakaibang amoy na unti-unting sumisingaw, parang pinaghalong lumang kahoy at nasunog na insenso. Para bang bumabalik sa kanyang alaala ang mga amoy mula sa lumang bahay ng kanyang lola sa Chiang Mai. Naupo siya sa mesa, tinitigan ang kahon na para bang may mata itong nakatingin pabalik sa kanya. Sa labas, malamlam ang ilaw ng street lamp, at ang hangin ay may dalang malamig na dampi na parang may kasamang bulong. Sa bawat segundo, parang lumalakas ang tibok ng kanyang puso. Sino ang magpapadala nito? At bakit walang pangalan? Binuksan niya ng dahan-dahan ang takip. Sa loob, nakabalot sa manipis na tela ang isang lumang kahoy na estatwa ng isang babae na nakasuot ng tradisyonal na Thai silk, ang mukha ay walang mata, at ang bibig ay bahagyang nakangiti. Sa ilalim ng estatwa, may maliit na sulat na nakasulat sa lumang Thai script na halos hindi na mabasa. Inilapit niya sa liwanag, pilit binabasa ang mga titik. At habang ginagawa niya iyon, biglang umihip ang malamig na hangin mula sa bukas na bintana, kahit sigurado siyang isinara niya ito kanina. Narinig niya ang tunog ng mga chimes sa labas na parang tumutugma sa tibok ng kanyang puso. Nang mabasa na niya ang unang linya ng sulat, nanlaki ang kanyang mga mata. Ito ay nagsasabi ng isang pangalan. Isang pangalan na matagal na niyang nilimot, ngunit ngayon ay bumalik na parang bangungot mula sa kanyang pagkabata. Sa labas, may aninong dumaan sa ilalim ng poste ng ilaw. Mabagal. At parang nakatingin sa kanya. Tumayo si Maliwan, nanlalamig ang mga tuhod habang dahan-dahang isinara ang kurtina. Pero kahit nakatabing na ang tela, ramdam pa rin niya ang presensyang nakatayo sa labas. Kinuha niya muli ang sulat, pilit binabasa ang sumunod na linya. Ang magbukas ay magbabayad. Nanginginig ang kanyang kamay, at hindi niya maintindihan kung bakit parang kilala niya ang boses na bumigkas nito sa kanyang isipan. Hindi ito tunog ng kanyang sariling inisip, tila boses ito ng isang matandang babae, pamilyar ngunit matagal nang hindi niya naririnig.
Nang itaas niya muli ang tingin, napansin niyang ang estatwa ay nakapaling na sa ibang direksyon. Sigurado siyang nakaharap ito sa kanya kanina. Gayon, nakatitig ito sa bintana. Sa labas, marahang bumukas ang pinto ng unit sa tapat. Isang matandang Thai na babae ang lumabas, nakasuot ng pulang seda na may gintong borda. Hindi niya kilala ang babaeng ito, at hindi pa niya ito nakikita kahit minsan mula nang lumipat siya. Ngunit sa kamay nito, hawak-hawak din ang isang kahoy na estatwa, eksaktong kapareho ng nasa mesa ni Maliwan. Ngumiti ang matanda. At sa wikang Thai na malalim ang tono, sinabi nito, "Isa na lamang ang kulang." Bago pa man siya makagalaw, narinig niya ang malakas na kalabog mula sa loob ng kanyang silid-tulugan. Parang may nahulog o may gumalaw. Dahan-dahan siyang lumingon. Sa bawat hakbang niya papalapit sa silid-tulugan, mas lalong lumalalim ang katahimikan. Parang nilalamon ng hangin ang lahat ng tunog, at tanging tibok ng puso niya ang naririnig niya. Huminto siya sa tapat ng pinto, kita ang bahagyang siwang kung saan sumisilip ang manipis na sinag mula sa street lamp sa labas. Itinulak niya ng marahan ang pinto. Sa sahig, nakakalat ang mga larawan mula sa kanyang lumang album, mga larawang alam niyang nakatago sa ilalim ng kama at matagal nang hindi nabubuksan. Ngunit may isa sa gitna na hindi niya maalala na pagmamay-ari niya. Sa larawang iyon, bata pa siya, nakasuot ng puting damit na pangseremonya sa templo sa Thailand. Nakangiti siya, ngunit sa likuran niya nakatayo ang parehong estatwa, eksaktong kapareho ng nasa mesang gayon. Kinilabutan siya. Nang bigla, mula sa sulok ng silid, may narinig siyang marahang paggalaw. Parang tunog ng kahoy na unti-unting kumikiskis sa sahig. At sa dilim, unti-unting lumitaw ang hugis na estatwa. Ngunit ngayon, wala na ito sa mesa. Nakaharap na ito sa kanya. Humakbang siya paatras, ngunit ramdam niyang bawat galaw niya ay ginagaya ng estatwa. Hindi ito basta nakapwesto, parang buhay na kahoy na may mabigat na presensya, at ang malamig nitong titig na walang mata ay para bang kumakain sa kaluluwa niya. Sa kisame, may narinig siyang banayad na pagkalansing, tila mga barya o metal na bagay na nagbabanggaan. Nilingon niya sandali, at doon niya nakita, mula sa dilim na kisame, nakasabit ang dose-dosenang maliit na kahon, lahat nakatali sa parehong dilaw na laso tulad ng kahong dumating sa kanya. Isa-isa, nagsimulang bumukas ang mga ito. Mula sa loob, bumagsak sa sahig ang maliliit na rebultong kahoy, iba't ibang anyo, iba't ibang mukha, ngunit lahat ay nakatingin sa kanya. Parang nagsisiksikan, gumagalaw, at dahan-dahan siyang pinalilibutan. Muli niyang nadampot ang sulat, pilit na binabasa ang huling linya. Ngunit bago niya ito lubusang mabasa, naramdaman niyang may malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat. At sa kanyang tenga, may boses na bumulong sa wikang Thai. Nahanap na kita. Napasinghap si Maliwan at mabilis na lumingon, ngunit walang tao sa likod niya. Tanging estatwa lamang ang nakatayo roon, mas malapit ng gayon, at ang bibig nito ay bahagyang nakabuka na, para bang may gustong sabihin. Mula sa labas ng apartment, narinig niya ang mabagal na pagkatok. Tatlong beses. Bawat katok ay mabigat, parang dumadagundong sa loob ng kanyang dibdib. Sa pagitan ng mga katok, umalingawngaw muli ang boses ng matandang babae mula sa kabilang unit.
Maliwan, oras na. Hindi niya alam kung bakit, pero parang hinihila ang kanyang mga paa papalapit sa pinto. Bawat hakbang ay mabigat at sa bawat galaw niya, ramdam niyang sinusundan siya ng lahat ng rebulto sa sahig. Parang nakikinig sila, naghihintay sa susunod na mangyayari. Paglapit niya sa pinto, napansin niyang unti-unting nag-iba ang paligid. Ang ilaw sa kisame ay kumikidlat-kidlat at ang malamig na hangin ay may halong amoy ng sinunog na insenso, eksaktong amoy ng mga seremonyang naalala niya sa Thailand. Nang dumampi na ang kanyang kamay sa seradura, naramdaman niyang biglang gumalaw ang estatwa sa kanyang likuran. Hindi ito tunog ng pagbagsak, tunog ito ng mabigat na kahoy na marahang lumalapit. At bago niya mabuksan ang pinto, may malalim na boses na hindi niya kilala ang nagsalita mula mismo sa likod niya. Kung bubuksan mo yan, hindi ka na makakabalik. Nanigas si Maliwan, ramdam ang malamig na hininga ng boses na iyon na tila sumisingit sa kanyang buto. Dahan-dahan niyang binitawan ang seradura, ngunit sa mismong sandaling iyon, kusang bumukas ang pinto. Sa labas, wala na ang hallway ng apartment. Sa halip, bumungad ang isang makipot na kalsadang basa sa ulan, may mga lumang bahay na gawa sa kahoy, at mga pulang parol na nakasabit sa air na mahina ang kislap. Sa dulo ng kalsada, may isang templong Thai na pamilyar sa kanya, kahit hinding-hindi siya nakapunta roon sa Amerika. Sa gitna ng kalsada, nakatayo ang matandang babaeng nakasuot ng pulang seda, hawak-hawak pa rin ang rebulto. Gayon, malinaw na malinaw na ang mukha nito, eksaktong kamukha ng kanyang lola na matagal nang patay. Maliwan, tawag nito, malamig at mabagal ang tono, oras na para ibalik kung ano ang kinuha mo. Bago siya makasagot, napansin niyang lahat ng rebultong nakapalibot sa kanya ay unti-unting gumagapang palabas ng apartment, sumusunod sa matanda. At ang rebultong kahoy na walang mata, ngayon ay may malalim at maitim na mga mata na nakatitig diretso sa kanya. Mula sa loob ng templo sa dulo ng kalsada, may kumakalansing na parang libo-libong laso at kahon na sabay-sabay bumubukas. At sa dilim sa loob nito, may dalawang kamay na unti-unting umaabot papalapit sa kanya. Napas backward si Maliwan, ngunit para bang walang bigat ang kanyang katawan, parang hinihigop siya ng hangin mula sa loob ng templong iyon. Ang bawat hakbang ng matandang babae papalapit ay may kasamang tunog ng basag na kahoy at punit na tela, ngunit ang kanyang mga paa ay nananatiling tuyo sa kabila ng basang kalsada. Maliwan, muling tawag nito, ngunit ngayong mas malapit na, ramdam niya na hindi na ito boses ng kanyang lola. Ito ay boses ng isang mas matanda, mas mabigat, mas mabangis na nilalang. Nang sumulyap siya sa gilid, napansin niyang ang mga bahay sa magkabilang panig ng kalsada ay unti-unting nagbabago. Ang kanilang mga bintana ay nagiging maliliit na kahon na may dilaw na laso. At sa loob ng bawat isa, may nakaupo, mga taong walang mata, nakangiti, at nakatingin sa kanya. Muling umihip ang malamig na hangin at kasama nito, naramdaman niya ang matitigas na daliri na kumapit sa kanyang balikat mula sa likod. Mabigat. Hindi tao.
Hindi mo na matatakasan, bulong ng boses. Dahan-dahan siyang ibinaling paharap at nakita niya ang estatwa, ngayon ay kasing taas na niya, nakangiti ng malawak, at sa bibig nito, may nakasuksok na punit na piraso ng papel na kumikislap sa dilim. Kinakabog ang dibdib ni Maliwan habang unti-unting inabot ang piraso ng papel mula sa bibig ng estatwa. Magaspang ito, basa sa laway na tila hindi dapat umiral sa isang bagay na gawa sa kahoy. Nang mahila niya ito, napansin niyang nanginginig ang paligid at ang pulang mga parol sa kalsada ay isa-isang namamatay. Binuklat niya ang papel. Nakasulat doon sa lumang script ang isang pangungusap. Kapag nabasa mo ito, ikaw na ang susunod. Biglang bumukas ng malakas ang mga kahon sa gilid ng kalsada at mula sa bawat isa, lumabas ang mga kamay na gawa rin sa kahoy, mahahaba, matitigas, at may mga kuko na parang bakal. Sabay-sabay silang umabot sa kanya, humahaplos sa kanyang braso, leeg, at mukha. Nagsimulang gumalaw ang estatwa, ang mga mata nitong itim ay tila mas lumalalim pa, sumisipsip ng liwanag mula sa paligid. Sa likod nito, nakita niya ang matandang babae, nakatingin lamang, nakangiti ng bahagya habang sinasabi, "Walang tatakas sa kahon na walang pangalan." At mula sa mismong loob ng templo, may pumailanlang na mababang huni, isang himig ng dasal na kilalang kilala ni Maliwan mula sa mga gabi ng libing sa kanilang bayan. Pero ngayon, ang bawat salita ay tinatawag ang kanyang pangalan. Parang tumitigil ang hangin sa bawat bigkas ng kanyang pangalan. Maliwan! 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 Bawat pag-usal ay mas nagiging malapit, mas mabigat, at mas malamig. Unti-unting hinihila siya ng mga kamay na gawa sa kahoy patungo sa templo. Ang kanyang mga paa, kahit pilit niyang igalaw, ay parang nawalan ng lakas, habang ang basang kalsada ay nagiging tila malagkit na putik na kumakapit sa kanya. Sa gilid ng kanyang paningin, napansin niyang ang mga taong walang mata sa loob ng mga kahon ay gumagalaw na. Isa-isa silang bumababa, nakatungo, at sabay-sabay na bumubulong ng parehong dasal. Ang kanilang mga ngiti ay mas lumalawak hanggang sa halos umabot sa kanilang mga tenga. Habang papalapit siya sa hagdan ng templo, napansin niyang ang pintuan nito ay hindi gawa sa kahoy o bato, ito ay gawa rin sa mga kahon, libo-libo, lahat nakabukas, at sa loob ng bawat isa ay may nakatagong rebulto na nakatingin sa kanya. Sa gitna ng pintuan, may isang napakalaking kahon na mas malaki pa sa tao. Bukas ito ng kaunti, at mula sa siwang ay kumikislap ang dalawang mata na kulay ginto. At sa isang iglap, tumigil ang lahat ng bulong. Tahimik. Hanggang sa isang napakalalim na boses mula sa loob ng kahon ang nagsabi, "Halika na." Ramdam ni Maliwan ang bigat ng hangin na para bang pinipiga ang kanyang dibdib. Ang mga kamay na kahoy na humahawak sa kanya ay mas humigpit, dahan-dahan siyang itinataas patungo sa napakalaking kahon sa gitna ng pintuan ng templo. Sa bawat pulgada ng lapit niya, mas malinaw niyang nakikita ang mga gintong mata sa loob nito, hindi basta liwanag, kundi parang dalawang nilalang na buhay, nakatitig ng direkta sa kaluluwa niya. May init at lamig na sabay na dumadaloy mula sa titig na iyon, para bang hinahatak siya papasok at sabay na tinutulak palayo.
Sa likod niya, naramdaman niyang sumabay ang estatwa, ngayon ay buhay na buhay, ang mukha nitong walang mata ay unti-unting nagkakaroon ng hugis ng kanyang sariling mukha. Ngunit walang ngiti, walang emosyon, isang walang kaluluwang bersyon niya. Bumaba mula sa hagdan ang matandang babae, dahan-dahang lumapit sa kanya habang bitbit ang isa pang kahon. Binuksan niya ito, at mula sa loob, may lumabas na marahang usok na amoy insenso at nabubulok na kahoy. "Maliwan," wika ng matanda. "Matagal ka naming hinintay. Panahon na para bumalik ka sa kung saan ka kinuha." Sa isang iglap, bumukas ng tuluyan ang napakalaking kahon. Walang laman. Tanging isang walang hanggang dilim na tila humihigop sa lahat ng liwanag sa paligid. At mula sa loob ng dilim, may lumabas na isang kamay, hindi kahoy, hindi laman, kundi tila gawa sa mismong anino, diretso itong umabot sa kanyang mukha. Napalunok si Maliwan, pero wala nang tunog na lumabas mula sa kanyang lalamunan. Ang kamay na gawa sa anino ay malamig na parang yelo, ngunit ramdam niya na may tibok ito, mabagal, mabigat, at sabay sa pag-usal ng kanyang pangalan ng gayon ay bumabalik sa paligid. Maliwan. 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 Unti-unti nitong tinakpan ang kanyang mga mata. Sa mismong sandaling iyon, nawala ang lahat ng tunog, wala na ang ulan, wala na ang bulong, wala na ang yabag ng kahoy. Tanging mabilis na pintig ng kanyang puso ang naririnig niya. Nang muling bumukas ang kanyang paningin, wala na siya sa kalsada. Nasa loob na siya ng isang masikip at madilim na espasyo, amoy bulok na kahoy at alikabok. Ang kanyang mga kamay ay dumadampi sa magaspang na dingding at nang unti-unti niyang maaninag ang paligid, napagtanto niyang nasa loob siya ng isang kahon. Sa labas, sa makitid na siwang, nakita niya ang matandang babae. Ngumiti ito, itinupi ang dilaw na laso, at marahan itong itinakip sa kahon. Bago tuluyang magsara, dumungaw ang estatwang kamukha niya, gayon ay may kumpletong mata at bibig. At sa isang tinig na eksaktong kapareho ng kanya, ito'y bumulong. "Ako na ang lalabas." Kasabay ng pagkakasara ng takip, sumiksik ang dilim sa loob ng kahon, mas mabigat kaysa sa anumang gabi na naranasan niya. Ramdam ni Maliwan ang bawat hibla ng laso na kumukulong parang ahas sa paligid ng kanyang katawan, pinipigil ang kahit maliit na paggalaw. Sa labas, sa pamamagitan ng manipis na puwang na kahoy, naririnig niya ang marahang yabag ng estatwa o ng bagong siya na lumalayo. Bawat yapak ay may kasamang tunog ng kahoy na humahaplos sa sahig, papalayo sa templo, papunta sa mundo na iniwan niya. Pinilit niyang sumigaw, ngunit walang lumabas na tinig. Tanging ang malamig na tibok ng dilim ang naririnig niya ngayon, a parang pinapantayan ang tibok ng puso niya hanggang magdikit sila sa isang ritmo. Sa mahinang liwanag mula sa siwang, nakita niya ang mga ibang kahon sa paligid, libo-libo, nakasalansan, at sa bawat isa ay may pares na mata na nakatingin sa kanya. Iba-iba ang anyo, iba-iba ang mukha, ngunit lahat ay may parehong titig ng mga taong hindi na nakabalik. Mula sa labas ng kahon, umalingawngaw ang tinig ng matandang babae, mabagal at malinaw.
Walang kahong nawawala, lahat ay naghihintay lamang ng tamang pangalan. At sa huling sandali bago tuluyang mawala ang liwanag, naramdaman ni Maliwan ang marahang pag-ikot ng kahon, parang iniangat siya, sinlyuhan, at isinama sa mahabang hanay na iba pang kahon na walang pangalan. Sa katahimikan ng loob ng kahon, unti-unting bumigat ang talukap ng kanyang mga mata. Hindi niya alam kung gaano na siya katagal naroon, minuto, oras, o mga taon. Wala nang boses na bumubulong sa kanyang pangalan, wala nang yabag, wala nang liwanag. Hanggang sa maramdaman niyang bahagyang gumalaw ang kahon. Isang pag-uga, marahan sa una, tapos mas malakas. Mula sa labas, may mahihinang yabag, mas magagaan kaysa sa mga nauna niyang narinig. Isang tinig ng batang babae ang sumipol ng awitin, mabagal at tila walang alam sa bigat ng lugar na iyon. Narinig niyang lumapit ito, huminto sa harap ng kanyang kahon at marahang kumatok ng tatlong beses. Pagkatapos ay isang tinig na inosente, ngunit may lamlam sa huli, ang nagsalita. Walang pangalan, para sa'yo na lang siguro. At marahan, nagsimulang matanggal ang dilaw na laso. Bumukas ng kaunti ang takip at sa maliit na siwang, nasilayan ni Maliwan ang isang pares na mata, maliwanag, mausisa at walang bahid ng takot. Ngunit sa kislap ng mga matang iyon, alam niyang may bagong kwento na namumuo. At ngayong alam niya kung paano nagsisimula ang lahat. Alam din niyang kung ano ang susunod na mangyayari.